For today's video, gagawa po tayo ng pork humba. Magluluto tayo ng pork humba. Ayan guys. Binili ko. Tara! Samahan niyo ko. Ayan na siya guys. Ayan. Nahugasan ko na yan guys. Bali, ipiprito na lang natin siya. Ayan. Hintayin natin maano. Mag ano yung apoy, mainit. Pero sinalang ko na siya. Para mamantika. Iprito muna natin siya guys. Medyo umaano na yung mantika eh. Baliktarin lang natin guys. Pag naging golden brown na siya guys, saka na natin i-ano. Ayan, o diba, gamantika na siya. Ano ka talaga kasi siya guys. Tama-tama siya sa pork humba natin na gagawin. Yung prito ko lang yan guys para lumambot siya. Ayan, baliktarin na lang natin. O diba, ang ganda niya. Ang ganda niya tingnan. Ayan. Happy New Year everybody! Ayan. First time ko magluto nito guys. Subukan ko magluto ng pork humba. Humba, humba. Ayan. Ayan na guys, medyo golden brown na siya guys. Ayan, may mga ano na siya guys, medyo mantika. Medyo madilim. Ayan na, mantika na siya guys. Antayin natin lahat na maging golden brown siya guys. Diba? Ang ganda niya tingnan kasi nag golden brown na siya. Medyo madilim. And guys, i-set aside natin. Tatabi na muna natin to guys. Tayong ba? Ah, sibuyas. Ayan, sibuyas guys. Sunod natin guys yung bawang. Mekos-mekos na natin guys ang bawang. Ayan. Yan guys, mix na natin ito. Halo-halo na natin. Mekos-mekos. Ayan. Sarap siya guys. Wow. Very ano siya, very oily. Ayan. Lagyan natin paminta. Ayan, paminta.
Ayoko ng durog guys kasi syempre kakain din dito yung bata. Again, mekos. Memikosin. Wala na yung apoy. Lagyan natin yung asukal. Kinamay ko na. Mekos. And lagyan natin toyo. Suka. Suka. Kunti lang. Kasi umasim.
Ano meron niya kay Marlene?
Dahon ng laurel.
Hmm? May laman? May laman ang kanyang ano, budhi.
Lalagyan na natin guys yung Sprite. Sarap ng Sprite. Ayan, hayaan natin muna. Pakulo natin ng five minutes. Ayan guys, mikos-mikos natin. Oh, sarap! Masarap siya guys. Kaya rin niyo guys mag-ano, magtansya kung lagyan niyo po siya ng black beans. Ako kasi guys, ayoko nang lagyan kasi may batang kakain. Pero pag sa inyo lang guys, pwede niyo siyang lagyan ng black beans. Ayan. Or di kaya ano, ha, bulaklak ng saging guys. Yan ang ano talaga ng pork humba. Ako kasi ayoko kasi may bata. At lagyan natin ng water. Ayan. Antayin natin maano guys. Antayin natin kumulo at maging konti ang tubig. Kailangan kasi natin guys palambutin siya muna. Tatakpan na natin.
So, ayan guys, luto ng ating humba pork. Ayan, pork humba pala. Ayan, yummy yummy. O, diba ang ganda ng kanyang kulay. Brown na brown na pina, ano, ng sauce ng asukal. Thank you for watching guys. God bless you.